Bago matapos ang buwan ng Enero ng taong ito, ay naranasan sa Mindanao ang malawakang pagbaha dahil sa walang patid na pag-ulan. Hindi lang ang rehiyon ng Davao ang labis na naapektuhan, kundi maging ang Caraga Region.
Isinailalim na rin po sa state of calamity ang Agusan del Sur dahil po yan sa walang tigil na pagbuhos ng ulan dulot ng LPA.
Hindi namin inaasahan na ganun kalaki yung tubig kasi palagi namang binabaha rito pero yung bahang yon masyado pong malaki.
Kahit ang daluyong ng tubig mula sa mga karatig na lalawigan ay sa Agusan del Sur rumagasa, naipon at sumalanta sa libo-libong mga residente rito, dahilan para ideklara na under state of calamity ang buong probinsya.
Napakalawak talaga ng damage na dala nung tuloy-tuloy na pag-ulan. Itong municipality natin, Catch Basin siya. So, doon galing sa upstream, pag malakas ang ulan doon, papunta dito yung tubig sa downstream. Nandito tayo sa downstream. So, maraming tributaries. Mag-ulan sa mountain, mag-ulan doon sa upstream municipality, sa headwater nitong Simulao, doon sa Davao Oriental. So, yun yung dahilan. Ba't bahain talaga itong munisipyo natin.
Ito po ang pinakamalalim po. Kasi dati-dati po kahit yung bagyong dumaan po dito, noong 2014 po, hindi po inabot yung mga sahig namin sa bahay. Pero ngayon po, halos walang natira. Malakas po ang current. Delikado po. Marami pong bahay ang sinira po. Pananim namin, gamit po namin sa pagsasaka, lubog po lahat.
Napakahirap po. Kasi po lahat naubos po. Yung sa bahay po namin, bubong na lang po yung nakita.
Sa episode na ito ng Paninindigan ay inyong matutunghayan ang naging karanasan ng maraming mga residente sa bayan ng Bunawan at Veruela, Agusan del Sur, kung papaano nasuong sa panganib ang kanilang buhay at naligtas sa itinuturing nilang pinakamataas na pagbaha sa kanilang lugar.
Taon-taon ay nararanasan ng mga residente sa bayan ng Bunawan at Veruela, Agusan del Sur, ang matitinding kalamidad na dulot ng pagbaha. Ang mahirap nilang kalagayan mula pa noon sa tuwing may mga kalamidad na nangyayari, ang muling naranasan nila kamakailan sa halos 3 araw na walang patid na pagbuhos ng ulan. Sanhi para maabot agad ang alert level ng pagtaas ng tubig ng higit pa sa kanilang inaasahan.
Akala po namin mababaw lang. Pagising namin, wala na, taas na po ang tubig. Tapos nag-evacuate na po kami.
Ang ganitong pangyayari ang labis na pinangangambahan ng mga nanunungkulan sa barangay ng Nueva Era sa pamumuno ni Kapitan Joel sapagkat hudyat ito para ilikas sa ligtas na lugar ang kanyang mga nasasakupan.
Nung pagtaas ng tubig, ay nag-warning kami nung medyo maaga pa. Hindi na namin hinintay na aabot pa sa delikadong porsyon. Ang ginawa namin, nag-force evacuation na kami. Kaawa-awa po talaga ang sitwasyon nila. Ang iba po, eh, nagdamag silang nakababad sa tubig. Wala silang mahigaan. Kaya ang amin, ginawa namin, dinala sila sa evacuation center, dinala sa eskwelahan po ang karaniwan, at saka sa covered court. Hindi nagkasya doon. Ang iba, dinala namin doon sa kapilya.
Kapag dumarating ang ganitong kalamidad, hindi maalis sa kanyang mangamba sapagkat muli silang masasabak sa mapanganib na misyon upang sagipin ang maraming nangangailangan.
Napakasakit para sa akin na experience yung nakaraang baha noong 2014 na namatayan kami ng dalawang katuwang na rescuer sa aming barangay. Doon yung kaba, takot, pero para maiwas sa disgrasya, nanalangin kami sa Diyos. Huwag naman sanang mangyari pa uli. Ang pinaka-inspirasyon po namin bilang mga rescuer, kaya hindi namin ialintana ang mga hirap, pagod, gutom, delikado man, pero handa po kaming magbuwis ng aming buhay dahil sa ang pangunahin po ang pagligtas ng buhay ng tao.
Isa po ito sa bahay na nirescue namin na medyo nahihirapan po kami dahil sa ang tubig po ay umabot doon sa level ng bintana nila.
Lubog na kami sa tubig. Dumating ang rescuer, sila si Kapitan po at iyang kasamahan. Sa bintana po kami dumaan kasi malaki na po ang tubig.
Ito po ang paraan sa paglikas namin sa kanila noong panahon sa kasagsagan ng baha. Dito po kami, dito po sila na-trap, banda rito, at nakatungtong sila sa tabla yata yun o parang misa. Dito na lang sila po dahil sa inabot na po pati yung mga higaan nila. Kaya dito sila dumaan mula dito. Dito namin sila kinuha sa bintana. Ang rescue boat namin ay hanggang dito. Kaya nahirapan ang kapatid na makalabas tsaka sakay nila ng rescue boat. Dinala namin doon sa eskwelahan para doon sila namin ilikas. Sa awa ng Diyos, payapa naming nailigtas ang mga kapatid at dinala doon sa safety lugar. Pagka nakaligtas kami ng isang pamilya, halimbawa, na nadala namin sa evacuation center, kahit sa kabila ng pagod, gutom, ginaw, eh, masaya kami, maligaya kami, mga kasama ko na nagre-rescue.
Sa harap ng mga matitinding hamon na kanyang pinagdaanan, pag-asa niya lagi ang tulong na magagawa sa kanya ng Panginoong Diyos.
Ang pangunahin naming isipti ay yung buhay namin. Kaya nga mag-rescue kami, naka-life vest, sakay kami ng rescue boat. At bago kami umalis, nanalangin kami na wala po sanang pinsalang buhay.
Ang kanyang dedikasyon sa pagtulong maging ng iba pa niyang kasama sa rescue team, ang katapangan na kanilang ipinamalas at ang pagpapagal sukdulang sila ay magutom, mapuyat at mapagod alang-alang sa pagtupad ng kanilang gampanin ay nagbunga ng magandang balita. Wala ni isa man sa kanilang mga kababayan ang napahamak at nasawi ang buhay.
Halos 36 hours. Wala kami tulog. Kung minsan, dalawang beses na lang makakain.
Eh, wala nang time na umuwi para magbihis. Doon na lang kami nakapokus sa pag-rescue. Tiniis na lang namin na mula umaga hanggang gabi ay basa kami dahil sa noong kasagsagan ng kami ay nag-rescue, tuloy-tuloy pa rin ang ulan.
Nagpapasalamat tayo, sir, kasi zero casualty tayo dito sa bayan ng Bunawan. Ganun pa man, sir, marami talagang pinsala na dulot ng baha. Yung mga farmers natin talagang apektado po ngayon. Kasi almost 37 million ang damages natin sa agriculture. Katunayan nga po dito sa Barangay Nueva Era, ang apektado. Mga palaya natin na damage, livestock, meron din tayong mga infrastructure, yung mga kalsada natin. Eh, marami pong damage talaga ang dala nitong pagbaha.
Wala pong napinsalang kapatid dito sa lokal. Lahat po sila buo kasama po ng kanilang sambahayan. Yun po ay dahil sa tulong at pagmamahal ng Panginoong Diyos. Iniligtas po ang mga kapatid dito sa mga nangyaring mga sakuna dulot ng pagbaha.
Kung dati-rati matatanaw ang kapatagan at malawak na sakahan ng palay na isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng kabuhayan ng mga residente rito, ngayon ay nagmistulang malawak na karagatan dahil inapawan ng tubig baha. Kabilang sa mga labis na naapektuhan at nawalan ng kabuhayan ay si Ginoong Marcelo na Tubong Bunawan.
Nung kasagsagan po ng baha, halos parang 12 feet ata pong tubig kasi abot po doon sa ano nila, bahay po nila yung sa bubong po. Hanggang doon po yung tubig. Yung pinakasanipan niya po. Ito, napakataas ng tingnan pero abot pa yan sa loob po. Hanggang sa bintana po. Pagdating po ng alas 3 ng hapon po, eh, naabot na po itong sahig po. Una ko pong binuhat ito po. Itong yung gamit po namin. Nilagay ko muna po dito sa loob. Akala ko po hindi na po ito maabot eh. Karaniwan po yung bahang agaton po hanggang dito. Una ko pong sininop yung mga speaker po at saka ito. Pagka angat ko po lahat dito sa taas po, pagdating ng alas 7 ng gabi po, ito naabot na to. Gumawa na rin po ako ng isang papag po dito sa loob po namin. Diyan ko na rin po inilagay yung speaker at saka yung upuan po namin baka mabasa. Pero yung mga gamit po namin nandito lahat po yun sa taas eh. Opo, naglagay po ako ng tabla dito saka yung nasa sako po lahat yung ano. Pero yung mga damit po namin na pantupad po, talagang safety na po. Diyan ko na lang po nilagay para madaling makuha po kung sakaling talagang lalalim po yung tubig. Pero sa ngayon po, abot ito. Ito po. Hanggang dito po yung ano po, yung tubig po. Yun po ang bahay na ng aking ina. Doon po kami lumipat nung ano, gabing yun.
Dito po tayo sa taas, pero noong ano po, noong hanggang dito pa po yung tubig, yung mga gamit po namin doon sa bahay ay dinala na po namin dito sa bahay ng nanay ko po kasi medyo akala po namin na ito na po yung pinakamataas at hindi na maabot po ng baha. Pero nung dumating po yung alas 8, alas 9 ng gabi po, ay umabot na hanggang dito yung tubig. Kaya gumawa po kami ng patungan. Ito pa nga po yung patungan na isa ginawa namin, patungan ng speaker at saka rape po. Halos 3 araw po yun bago humupa yung tubig hanggang dito po. Ang lalim po ng tubig. Dito po banda. Yung pinakamataas po na inabot ng tubig. Kaya po, nung ano po, medyo humupa na po, mga isang araw, pag hupa, lumindol po eh. Akala ko nga eh, ano po, talagang malakas po yung paglindol po nung ano, nung malalim pang tubig. Yun ang pinakadelikado po, lalo kung tatagal yung ano, yung lindol.
Nabalot man ng takot at pangamba ng mga oras na iyon ang sambahayan ng Ginoong Marcelo, subalit ang namayaning pag-asa nila ay ang sama-samang pagdulog sa Panginoong Diyos.
Yung pananalangin po ang pinakaunang sandata po na ilayo po sa sakuna yung pamilya po. Yung pamilya ko po kasama po ng nanay ko po at tatay.
Kasabay ng pagtigil ng pagragasa ng tubig ay ang unti-unting paghupa ng baha sa kanilang lugar. Kasunod nito, ang pagharap nila sa realidad ng buhay na muling makabangon mula sa pagkakalugmok na kanilang naranasan.
Mga kahoy, kinuha namin sa area ng Maning kasi wala kami magamit sa aming bahay. Nasira na nga eh.
Sa likod ng kanilang muka, nakakubli ang kalungkutan na kanilang nadarama. Sa harap ng kalunos-lunos na kalagayan na sinapit nila, ay agad na tinugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga goodwill bags sa libu-libong residente.
Marami pong nagtulong-tulong kami dito. May lingap na marating, nandito kami katulad ngayon. At saka pagpunta doon sa area, ihatid namin.
Nakabahagi kami dito ng pagtulong, mabigyan ng mga kapatid namin doon ng mga pagkain.
Karamihan po sa mga tumulong ay mga may tungkulin po sa lokal ng Bunawan. Meron din pong galing sa ibang lokal. Nung malaman po nila na may gagawing paglinga po ang pamamahala doon sa mga nasalanta ng baha, ay agad po silang nakipag-ugnay para makatulong po sa amin dito.
Kailangan po ang mga malalaking truck po na magkakarga ng mga lingap sapagkat malalim pa po ang tubig kung saan dadaan po ang mga sasakyang ito para makarating po doon po sa dalawang dako. Ang isa pong dako ay sa lokal po ng Nueva Era at ang isa pong dako ay sa lokal po ng EGM.
Sa kalagitnaan ng paglalakbay patungo sa dako ng mga nasalanta, may bahagi pa rin na lubog sa tubig baha ang dadaanan kung kaya't kinailangan ng guide sa pagtahak sa daang inapawan.
Ang dadaan po ang sasakyan sa gitna kasi po sa kilid po is malalim. So delikado po sa sasakyan. Ang makikita mo lang po dito yung mga pump boat na nagta-travel po sa mga kapatid palabas po ng lungsod.
Hindi man naging madali na madala ang lingap, subalit sa pagtutulungan ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo ay payapa at mabilis itong nakarating.
Tatlong beses na po na ang pamamahala ay nagpadala ng tulong po dito po sa aming distrito sa mga kapatid nating naapektuhan po talaga ng matinding pagbaha sa aming lugar. Kailangan pong lingapin talaga sila po dahil sa napinsala po talaga ang kanilang kabuhayan. Magsisimula naman po sila ngayon dahil nga po sa naranasan nila. Kaya yan ang dahilan kung bakit ay tuloy-tuloy po ang pagtulong ng pamamahala sa atin pong mga kapatid at kababayan po sa lugar na ito.
Unang pinagkalooban ng lingap ang mga nasalanta sa bayan ng Bunawan. Kasunod na nilingap ang mga nasalanta naman sa bayan ng Veruela.
Maraming pasalamat po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Sa kabila po ng marami niyang inaasikaso ay naisipan niya po kaming lingapin sa pamamagitan po ng relief goods. Malaking tulong na po ito para umpisa sa pagkalugmok po namin galing sa baha.
Sa hirap ng buhay ngayon, lalo po at aming pananim po ay wala talagang natira. Sa binigay ng pamamahala sa amin ngayon, nagpapasalamat po kami ng buong puso po. Dahil damang-dama po namin ang kaniyang pagmamahal.
Mga palay po namin nabasa lahat eh. Hindi na mapakinabangan. Pag itong tulong na ito, salamat sa kapatid ni Eduardo Manalo na natulungan kami dito. Natustusan yung araw-araw na pangangailangan po.
Noong kasagsagan po ng pagbaha po ay karamihan po ay wala pong makain dahil po sa biglaan po pagdating po ng tubig. Kaya napakalaking bagay po ang nagawa po ng pamamahala. Hindi po nila kami pinabayaan po sa kabila po ng sakuna, kalamidad na nangyari po sa amin.
Sa pag-uwi ng lahat sa kani-kanyang tahanan, baon nila ang panibagong sigla at sigasig sa buhay sapagkat patuloy nilang nadarama ang pagkalinga ng namamahala ng Iglesia sa kanilang kapakanan.
Dahil sa sila po ay talagang lubos na umaasa, sila po lubos na nagtitiwala at sumasampalataya sa magagawa ng ating Panginoong Diyos. Kaya ganun po sila katibay at katatag, sapagkat lubos silang sumasampalatayang mag-iingat sa kanila, ang poprotekta sa kanila ay ang ating Panginoong Diyos.
Dumaan man sa napakabigat na pagsubok ang mga kapatid sa dakong ito, subalit namamalaging prioridad nila ang pagsamba at paglilingkod sa Panginoong Diyos.
Sa pagsamba po, doon po natin matatanggap ang panibagong sigla po, lakas na ating kailangan po, lalo na po sa mga pagsubok po sa buhay. At doon rin po matatagpuan po yung payapa ng isipan po, lalo na po sumasamba at doon ka rin makapanalangin po, makalapit sa Diyos.
Ang higit sa lahat na pinaka-prioridad ay ang pagtupad po ng tungkulin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Ano man ang mangyari, tutupad tayo dahil ito po ay ating pinanumpaan sa Diyos.
Ano man ang hamon na darating pa sa dako paroon ng kanilang buhay, mamamalaging matibay ang pananampalataya, pag-ibig at pag-asa ni kapatid na Joel at Marcelo sa pagtitiwala sa Panginoong Diyos.
Kahit maraming pagsubok na dumating sa aking buhay, patuloy po pa rin ako sa pagtupad kasama po ang aking sambahayan. Kaya po, maipapangako ko po sa Panginoong Diyos na ako at ang buo kong sambahayan po ay hindi hihiwalay po sa loob ng iglesia. Salamat po sa pamahalang pangkalahatan po na laging gumagabay po sa pamamagitan po ng mga aral ng Diyos na itinuturo po sa panahon ng pagsamba na siyang kailangan po ng bawat isa sa amin po.
Ang pinindigan ko po, ako po ay handang tumulong. Ano man ang mangyari, habang ako ay nabubuhay, na kung ako ay nakatulong sa mga kapatid sa pagligtas ng kanilang buhay, alam ko po na hindi po ako pababayaan ng Diyos. Ililigtas niya po ako sa anumang uring kapahamakan.
Anuman ang pagsubok na dumating sa aming buhay o kalamidad, ay patuloy kaming maglilingkod po sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Anuman po ang mangyari.